Hi! Welcome to my vlog! <laughs>
Feel the moment.
Pwede ba kita isama sa vlog?
Ha?
Pwede ba kita isama sa vlog? Pakihawak ko.
Lang, ah,
Ano? Huwag mo sabihin mag...
ibang app.
Ay!
Di ba?
Oo.
Pinakailaman ko yung ano, yung sariling ano.
Move It lang ba? Move It lang.
Move It lang kasi ako si... Ayaw mo ba? Move It. Loyal ako sa Move It. Ano ba naman yan? Sige na, tol. Bye-bye.
Thank you.
Kuya, ingatan mo yan, ha? Huwag mo siya pagtutulak ng ano, ha? Ng motor, <laughs> ng motor kasi buntis. Charot. So, ano gagawin ko? Dito, dito lang ako?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ano pakialaman? Pag hindi sa'yo, hindi pakialaman.
Opo.
Charot. Charot ka. Okay. Shout out. Ano, ano gusto mo yung flex? Shout out mo na.
Shout out sa taga-militar.
<laughs> Kuya, follow mo kami, ah.
Ah, sige po. Ano ba kayo?
Bugoy.
Bugo.
Charot.